Magandang araw sa inyong lahat, mga ka-movie recap. Ngayon ay dadalhin ko kayo sa isang makasaysayang pelikula na puno ng tapang, sakripisyo at pagmamahal sa bayan, The Patriot. Ito ay isang epikong pelikula na naglalarawan ng digmaan para sa kalayaan ng Amerika laban sa mga British noong huling bahagi ng ikalabing walong siglo. Pero higit pa sa kasaysayan, ito ay isang kwento ng isang ama, si Benjamin Martin, na pilit na iniiwasan ang gulo, subalit sa huli ay napilitang sumabak para ipagtanggol ang kanyang pamilya at ang kinabukasan ng kanyang bayan. Kaya't umupo na kayo, huminga ng malalim, at sabay-sabay nating sariwain ang kwento ng The Patriot. Ang pelikula ay nagsisimula sa South Carolina, taong isang libo pitong daan at pitumpu't anim, sa panahon kung saan nagiinit ang tension sa pagitan ng mga kolonya ng Amerika at ng Britanya. Dito natin makikilala si Benjamin Martin, Mel Gibson, isang veterano ng French and Indian War. Siya ay isang balo na may pitong anak. Matapang at may karanasan sa laban, ngunit sa kabila nito, pinili niyang mamuhay ng tahimik bilang isang magsasaka. Hindi dahil sa duwag siya, kundi dahil alam niya ang tunay na kapalit ng giyera, ang buhay at dugo ng mga inosente. May isa siyang malaking lihim na bumabagabag sa kanyang konsensya. Sa nakaraang digmaan, nakagawa siya ng maraming madugong bagay na ayaw na niyang maalala. Kaya't nang muling mag-init ang sigalot, mas pinili niyang manatili sa kanyang pamilya kaysa muling sumabak. Ngunit hindi ganoon kasimple. Ang kanyang panganay na anak na si Gabriel Martin, Heath Ledger, ay may kakaibang pananaw. Idealistiko siya at naniniwalang ang kalayaan ng kanilang bayan ay higit pa sa sariling kapakanan. Para kay Gabriel, ang laban-laban sa Britanya ay hindi lamang laban para sa lupa, kundi laban para sa kinabukasan ng kanilang mga anak. Isang mahalagang bahagi ng pelikula ay nang ipatawag si Benjamin upang dumalo sa pagpupulong ng mga leader sa South Carolina. Pinag-uusapan doon kung dapat bang sumali ang kanilang estado sa rebolusyon laban sa Britanya. Makikita natin dito ang dalawang magkasalungat na pananaw. Ang mga rebolusyonario na handang ipaglaban ang kalayaan at ang mga konserbatibong naniniwalang mas makabubuti ang manatili sa ilalim ng England. Si Benjamin, bilang veterano, ay nagsalita. Sinabi niya, "Why should I trade one tyrant three thousand miles away for three thousand tyrants one mile away?" Para kay Benjamin, ang giyera ay magdadala lamang ng kamatayan at pagkawasak. Ngunit para kay Gabriel, ito ay isang pagkakataon upang ipagtanggol ang kanilang karapatan. Sa huli, bumoto ang Kongreso na sumali sa digmaan. Dito nagsimula ang malaking pagbabago sa buhay ng pamilya Martin.
Hindi nagtagal, sumali si Gabriel sa Continental Army laban sa kagustuhan ng kanyang ama. Mula dito, makikita natin ang banggaan ng dalawang pananaw. Ang ama na nais protektahan ang kanyang anak mula sa panganib, at ang anak na nais ipaglaban ang kanyang prinsipyo. Ngunit dumating ang isang punto na hindi na maiiwasan ang gulo. Isang araw, nasugatan si Gabriel at nagdala ng mensahe pabalik sa kanilang tahanan. Habang nagpapagaling siya, dumating ang mga sundalong British, pinamumunuan ng malupit na Colonel William Tavington, Jason Isaacs. Dito nagsimula ang trahedya. Ipinahuli nila si Gabriel bilang isang rebelde. At nang subukan ng isa pang anak ni Benjamin, si Thomas, na iligtas ang kanyang kuya, walang awang binaril ng mga Redcoats ang bata. Hindi pa doon nagtapos. Sinunog nila ang bahay ni Benjamin at winasak ang kanyang sakahan. Ito ang sandali na nagbago ng lahat. Ang dating ama na umiiwas sa laban ay napilitang muling sumabak. Hindi na ito usapin ng politika para kay Benjamin. Ito ay personal. Sa galit at paghahangad ng hustisya, kinuha ni Benjamin ang kanyang mga anak at sinalakay ang mga sundalo ng Britanya gamit ang kanyang dating kaalaman sa pakikidigma. Dito unang ipinakita ang kanyang pagiging isang taktikal na mandirigma. Mabilis, tuso, at mabangis. Tinagurian siyang The Ghost dahil sa kanyang estilong guerrilla warfare. Kasama ang kanyang mga kaalyado, pinahirapan nila ang mga sundalo ng Britanya sa pamamagitan ng mga biglaang atake at mabilisang pag-atras. Ngunit habang nakikita ng kanyang mga anak ang kanyang galing at tapang, nakikita rin nila ang madilim na bahagi ng kanilang ama. Isang lalaking dati nang nakipagsayaw sa kamatayan. Habang lumalawak ang gulo, nag-organisa si Benjamin ng isang grupo ng mga karaniwang tao upang bumuo ng isang milisya. Ang layunin nila ay manggulo at pahinain ang hukbo ng Britanya kahit hindi sila kasing lakas ng regular na hukbo. Kasama rito ang iba't ibang uri ng tao, mga dating kriminal, magsasaka, at mga kalalakihang handang ipaglaban ang kanilang lupa. Sa bawat laban, mas lumalakas ang kanilang reputasyon at mas lalo ring kinamumuhian ni Colonel Tavington si Benjamin. Hindi naging madali ang lahat. Sa gitna ng digmaan, maraming miyembro ng milisya ang namatay. At higit pang masakit, bumagsak si Gabriel sa kamay mismo ni Colonel Tavington. Ito ang isa sa pinakamasakit na bahagi ng pelikula, ang isang ama na nawalan na ng dalawang anak dahil sa kalupitan ng iisang kaaway. Ngunit imbes na sumuko, mas lalo itong nagpatatag kay Benjamin. Ang kanyang laban ay hindi na lamang personal, ito na ay laban para sa lahat ng pamilyang nawalan ng mahal sa buhay.
Dumating ang huling sagupaan. Dito, pinangunahan ni Benjamin at ng kanyang militia ang isang malaking labanan kasama ang Continental Army laban sa mga British. Sa matinding eksena ng labanan, nakaharap ni Benjamin si Colonel Tavington. Sa wakas, nagkaroon sila ng personal na sagupaan. Matindi at brutal ang kanilang laban, ngunit sa huli, nagwagi si Benjamin. Natuldukan ang paghahasik ng lagim ni Tavington. Matapos ang giyera, nanalo ang Amerika laban sa Britanya. Ngunit para kay Benjamin, ang tagumpay ay may kasamang mabigat na kapalit, ang pagkawala ng kanyang mga anak. Sa huling eksena, makikita natin siyang bumabalik sa kanyang pamilya at mga natirang anak. Sa kabila ng lahat ng sakripisyo, mayroong pag-asa. Ang kanilang mga buhay ay naging bahagi ng pundasyon ng isang bansang malaya. At dito nagtatapos ang ating recap para sa pelikulang The Patriot, isang makapangyarihang paalala na ang tunay na kalayaan ay may kapalit, at madalas iyon ay dugo at sakripisyo. Si Benjamin Martin ay sumasalamin sa lahat ng ama at mandirigmang handang isakripisyo ang lahat para sa pamilya at bayan. Kung nagustuhan nyo ang seryosong movie recap na ito, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa mga susunod na recap. Maraming salamat at hanggang sa muli.